Kung bakit paulit-ulit ang mga isyu ng korupsyon at kung paano natin tunay na matutugunan ang mga ito. Nagsimula ang mga Nilagay sa ilalim ng mga military engineers ng U S Army. Nagsimula ang panahong ito na may sentrong militar na paraan ng pamamahala at infrastruktura. Ang presensya ng mga Amerikano ay naisakatuparan sa pamamagitan ng mga unang batas gaya ng Act Number one ng nineteen hundred na naglaan ng dalawang milyon Mexican dollars para sa pagtatayo at pagpupumpuni ng mga kalsada at tulay na ang paggastos ay nasa pamamahala ng military governor.
Noong nineteen oh one, ipinasa ang Act Number eighty-three na naglalagay sa mga proyekto ng gobyerno sa ilalim ng kontrol ng mga lalawigan. Dahil dito, nagtatag ng mga provincial board na binubuo ng tatlong tao. Matapos nito, ganap na nabuo ang formal na ahensya para sa infrastruktura nang likhain ng Bureau of Public Works noong nineteen oh five at ito ay isinailalim sa Department of Commerce and Police. Pagpasok ng pamahalaang Amerikano, nag-iba ang paraan ng pagpopondo para sa mga pampublikong proyekto. Mula sa sapilitang paggawa noong panahon ng mga Kastila, inilipat ito sa mas formal na sistemang nakabatay sa buwis. Noong nineteen oh seven, binigyan ng kapangyarihan ang mga provincial board na mangolekta ng tinatawag na dobleng sedula tax. Ang kita mula rito ay ginagamit para magpatayo ng mga kalsada at tulay sa mga probinsya habang nagbibigay din ng dagdag na tulong ang pambansang pamahalaan. Pagsapit ng nineteen ten, nagsimula nang dumami ang mga sasakyang de motor. Dahil dito, nagkaroon ng panibagong pangangailangan, ang regular at buong taong maintenance ng mga kalsada. Kaya noong nineteen twenty-one, ipinataw naman ang mga bayarin para sa rehistro ng sasakyan at lisensya ng mga drivers. Noong nineteen twenty-two, ipinasa ang Public Works Act three zero four four. Sinasabi ng ilan, ito ang pinakamaagang anyo ng tinatawag na Congressional Pork Barrel. Ang pondo para sa mga public works hindi basta otomatikong napupunta sa proyekto. Kailangan pa itong aprubahan ng isang joint committee ng Senado at ng mababang kapulungan. At pagdating ng nineteen fifty, mas lumawak pa ang impluwensya ng mga mambabatas dahil sila na mismo ang direktang pumipili kung anong proyekto ang maisasama sa Public Works Law. Matapos ang World War Two, naging Department of Public Works, Transportation and Communication o D P W T C ang ahensya. Noon, ang bidding ay simple at kadalasan ay manual at limitado ang transparency. Madalas daw ang koneksyon sa politika at padrino system sa pagpili ng contractors. Sa panahon ng Marcos era mula dekada seventy hanggang nineteen eighty-six, naging sentralisado ang kontrol sa mga proyekto ng infrastruktura at procurement. Nasa kamay ni Ferdinand Marcos Senior at ng mga ahensya tulad ng Ministry of Public Works and Highways at Ministry of Human Settlement ang malalaking pondo.
Dito rin lumaganap ang tinatawag na crony capitalism, kung saan ang mga kontrata ay napupunta sa mga malalapit na kaalyado ng pamilya Marcos. Bunga nito, maraming proyekto ang sobra-sobrang presyo, gaya ng Cultural Center of the Philippines, Bataan Nuclear Power Plant at ilang malalaking expressway. Bukod pa rito, sumulpot ang mga tinatawag na GhostProjects, mga irigasyon, barangay hall at farm-to-market road na sinasabing tapos sa papel pero hindi naman talaga naipatayo. At sa proseso ng bidding, madalas itong minamanipula upang paboran ng piling kontratista, dahilan kung bakit lalong nawala ang transparency at tiwala ng taong bayan. Pagkatapos ng martial law at ng EDSA Revolution, isa sa mga hamon ng pamahalaan ni dating Pangulong Corazon Aquino ay kung paano ibabalik ang tiwala ng publiko sa sistema ng paggastos at procurement. Noong nineteen eighty-seven, ipinalabas ang Executive Order Number three zero one na nagtatakda ng malinaw na patakaran para sa mga negotiated contracts. Pinahihintulutan lamang ito sa piling sitwasyon tulad ng emergency projects o national security upang maiwasan ang pang-aabuso. Kasunod nito, inilabas din ang Executive Order Number two six two na nag-aayos ng approval levels para sa government contracts. Ibig sabihin, may tamang level ng opisyal na dapat pumirma depende sa halaga ng proyekto para masiguro ang check and balances. Noong nineteen eighty-nine, nagpatupad ng Executive Order Number three five nine na nag-i-institutionalize ng price references para sa government procurement. Layunin nito na maiwasan ang overpricing sa pagbili ng goods at serbisyo ng gobyerno. At noong nineteen ninety-one, ipinasa ang Local Government Code o R A seven one six zero na nagbigay ng mas malawak na kapangyarihan sa mga lokal na pamahalaan. Ibig sabihin, sila na mismo ang may kontrol sa kanilang public works at procurement process na dati ay hawak lamang ng pambansang pamahalaan. Sa dekada nineteen ninety, ang proseso ng pagkuha ng procurement process ay walang isang sentralisadong batas, kaya't ito'y naging isang koleksyon ng iba't ibang kautusan at regularisasyon. Sa halip na magkaroon ng iisang sistema, bawat ahensya ng gobyerno ay may sariling komite sa pagbid na nagresulta sa hindi pare-parehong mga proseso.
Noong two thousand three, isinilang ang Republic Act nine one eight four, ang Government Procurement Reform Act. Sa unang pagkakataon, nagkaroon ng iisang pamantayan, isang pangakong gawing malinaw at patas ang bawat bidding at ilagay sa mata ng publiko ang mga proyekto ng bayan. Kasama rito ang Philippine Government Electronic Procurement System. Ito ang official online portal kung saan inilalagay ng lahat ng ahensya ng gobyerno ang kanilang procurement activities, mula sa bid announcements, project details, budget, hanggang sa winning bidder at awarded contract. Para itong online marketplace ng gobyerno kung saan pwedeng makita ng publiko at ng mga interesadong suppliers ang lahat ng biddings. Layunin nito gawing transparent, centralized at accessible ang proseso para maiwasan ang under-the-table deals at dagdagan ang kompetisyon. Noong twenty twenty, isinulong ng pamahalaan ang digital transparency. Sa utos ng Department of Public Works and Highways, lahat ng bidding at procurement conferences ay dapat i-livestream para makita ng publiko. Kasabay nito, pinalakas din ng PhilGEPS ang online portal kung saan inilalagay ang lahat ng kontrata at bidding ng gobyerno. Isang hakbang upang tuluyang buksan sa sambayanan ang dati nakatagong proseso. At pagsapit ng twenty twenty-four, ipinanganak ang Republic Act one two zero zero nine o ang New Government Procurement Act. Sa bagong batas na ito, pinabilis ang proseso. Mula ninety days, naging sixty days na lang ang takbo ng bidding. Idinagdag din ang makabagong paraan ng procurement, gaya ng most economically advantageous responsive bid na isinasaalang-alang hindi lang ang presyo, kundi pati ang kalidad, pagiging patas at pangmatagalang benepisyo. Itinatag din ang mga bagong alituntunin para sa mga mahigpit na pagbabantay. Lahat ng pre-bid at bid opening ay dapat naka-video record. At obligado ang pagsisiwalat ng tunay na may-ari ng mga kumpanyang lumalahok upang maiwasan ang sabwatan. Ngunit higit pa sa mga batas at patakaran, ang tunay na pagsubok ay nasa pagpapatupad. Mayroon na tayong mga executive order, mga Republic Act at iba't ibang reforma para gawing malinaw at patas ang proseso. Ngunit kung ganon, bakit nananatili pa rin ang pinakamalaking isyu ng korupsyon sa D P W H at sa mismong sistema ng procurement? Batas ba ang kulang o integridad sa pagpapatupad? Ito ang hamon ng kasaysayan. Isang kwento na paulit-ulit nating sinusulat ngunit hindi pa rin natatapos. At tanging sa ating sama-samang pagkilos, maaari itong humantong sa kabanata ng tunay na tiwala at paglilingkod.
Ang ating inilaan sa ilalim ng tatlong naipasang budget measures para sa flood control. Halos fifty-three percent ng kabuuang pondo sa loob ng labing limang taon.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si MaritesHistorian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.